Yan guys, maghahanap tayo ng tasa. Gulong tayo sa tasa. Dala natin Ferrari sa galley. Wala pang tao, madaling araw. Hanap tayo ng tasa. Ito yung gangway nila. Papunta tayo crew mess, hanap ng tasa. Punta kaya dito. Punta tayo deck 9. Yung galley ng crew mess. Already.
Go to bell box.
Cornea from Java. Yan, punta tayo deck 9. Mahiwaga kung ano ito eh. Shops eh. Bell box, tawag nila yun. Dito na tayo. Ito meron. Nagpupuno rin. Yung buhay natin bilang isa room service setup. Dala pagulong tayo. Ito ka-importante ang gamit dito sa barko. Back up lang to, back up sa interactive room service. Yan guys, bababa na tayo. Yan guys, ito lang nakuha natin. Mamaya-maya out na tayo, 7:30. Charan, baba tayo. Deck 2. Yan na, dito na tayo. From Bali. Yan trabaho natin guys. Maghahanap tayo ng tasa. Dito sa galley, mga ganyan. Coffee pot. Tapos mamaya set up tayo. Yung siniset up natin. Nakikita ko juice glass. Ito, pang juice glass. At yan, kunin natin. Yan. Glass. Ito, kunin natin.
Yan, nakuha natin tasa dito. Ikot pa tayo. Doon sa loob. Ayan, guys, dito na sa loob. Bukas na tayo sa loob. Meron dito sa istasyon. Isa. Wala. Isa. Lahat ng mga istasyon, buksan natin. Yun. Mamaya, makita ko sa inyo lahat na nakuha natin. Ito, marami, guys. Yan. Ilagay natin yan. Doon pa, mag-iikot tayo. Tapos mamaya, papakita ko lahat sa inyo yung nakolekta ko. Tapos, isi-set up natin. Yun lang. Yun ang trabaho ko bilang set up man sa room service. Ito na lahat ang nakolekta natin. Pupunasan natin yan bago i-set up. Ayan na, isi-set up natin yan, guys, lahat. Ayan.